Ayan guys, so punong-puno na naman ang ating ice cream. Ayun, since uh, ubos na ubos. Yan, kaya kanina lang ano, nagpa-refill tayo kanina. So, nagpa-deliver tayo today. Kaso lang gabi na nga sila dumating. So, bali, ang pinadeliver natin ay twenty-one boxes ito. So, yan siya. Yan. At dito, ayun. So, ito lang yung available nilang uh, flavor ngayon. Ayan. So, kung mapansin nyo guys, wala siyang tray. Tinanggal namin yung tray kasi nga, hindi kasya pag nakalagay siya sa tray. Kaya, binuhos na lang nila lahat, nilapag na lahat dito. Kasi pag nilagay sa tray, hindi siya magkakasya. Ayan. So, ito lang yung may tray dito. Yung, ito lang yung may tray, oh. Yung naka-cone kasi mahirap naman siya ilapag. So, yun. Ito ang mabenta dito sa akin. Ayan. Tapos ito naka-cup. Tsaka yung three in one. Ayan siya. Ayan. So, ilang box lahat ito, guys? Lahat ay, ayan. Ito yung pinagkuhanan. twenty-one boxes lahat ito. Ayan siya, oh. Ayan. So, twenty-one boxes ang na-deliver sa atin ngayong araw. So, yung tray, ito na yung tray, nilabas na lang namin. Andito siya. Ayan. So, ganyan na siya. Hindi ko lang na-i-vlog to kanina, guys, nung nag-deliver kasi umalis kasi ako. So, gabi na sila dumating actually. Maghapon akong naghintay. Gabi na sila dumating. Ayan. So, hindi ko na sila nakuhanan kanina. Kaya ito na lang yung nainabutan ko. Yung mga pinagkuhanan kahon.
Bali lahat ang na-order ay twenty-one boxes.
Ayan. So,
Ayan. At ang kanyang halaga ng twenty-one boxes ay worth ten thousand three hundred thirty. Ayan. So, yan ang binayaran natin kanina, guys, na ice cream. So, sa ganito, ten thousand na binayaran mo, ang mga tubo mo dito is mahigit din, ano, uh, two plus, two thousand mahigit din ang magiging tubo mo dito sa lahat ng ito na ten thousand three hundred thirty. Alright, so yun guys.